Yes, mayroong hapon mga kaigsunan, mga kagusok do. Dali sunog diri sa, sa nuiba, mga dapita sa mubayay, mga iba ka mga kaigsunan. Dapit sa mga bayay mga kagusok. Sa Purok, Kamiya, sa mga iba extension mga kagusok. Pwede sa, muliba, sa deperis, mga iba, pwede sa pagdiyan sa periwis mga kaigsunan. Kaya likod-likod may mga kaigsunan pwede ka sunoy ba sa bangong dayan pwede sa peris mga kaigsuunan no uh, samtang nagpaabot sa bombero mga kaigsuunan mga tao din mga kaigsuunan tatot ka dito sa kamot tao mga kaay ta kaya di mga, mga ang sakit sa mga tao mga kagusok no basta may sunog mga maritis mga na number one mga maritis mga na nato Mano mga kaigsuunan di pa natabaw ang sanyong doon na sunog kaya gumikan lagi na bigla ang pagsunog mga kaigsuunan mga surigaw noon mga, mga na ako update ko man mga kaigsuunan sa kamya. nakita na to mga kaigsunan no, ang area ko nasunog sa